Good morning, update tayo sa ating papaya na Red Royal. At ito po ay nasa four months na mula nang i-transplant. At mm, pumipitas na kami ng green na pang-atsara o pantinola. Yan, meron din kaming itinanim na kamatis sa pagitan. Ito. At nabuwal na dahil sa dami ng bunga. Yan. Ayan, matagal na rin itong napipitasan pero mayroon pang natitira. Ito yung uh, paborito kong itanim, ang Red Royal, dahil mababa siya kung mamunga. Ito, oh, kung halos halos isang dangkal po ang uh, isang dangkal, ayan, mula sa lupa, eh meron na siyang bunga. O dalawang dangkal yung iba. Ayan. At nagbawas na rin kami ng dahon. Kung makikita niyo yung dahon sa ibaba, ayan. Ayan. Yung, ito yung pinagtanggalan hanggang dito sa malalaking bunga. Para madaling pitasin, makikita agad, at iwas din sa insekto, madaling mag-spray. At kung papansinin po natin, ayan, bagong araro na naman. So unti-unti habang hindi pa umuulan, unti-unti namin isinasablay itong lupa dito sa pinakatabing puno para tumaas itong tabing puno at tumibay sa ulan. Siguro mga dalawang pasada pa ng makina para maging maayos itong pinaka-plat. At sa fertilizer naman ay uh, kada isang buwan lang kami naglalagay dahil meron itong mga halong organic. Ayan, dito kami naglalagay sa dito, malayo-layo na sa puno. Ay dito kami naglalagay dahil mahaba na yung kanyang ugat. So sa four months, eh, tatlong beses pa lang kaming naglagay dito ng synthetic fertilizer na complete. At kung minsan yung mataas ang potassium. Pagdating sa insekto, hindi naman grabe ang kanyang insekto. Meron siyang, ito yung nasa ibabaw ng dahon na makikita na namumula, ito ay may red spider mites. Pag binuklat mo siya, meron siyang maliliit na kulay pula.
na gumagapang. So para makontrol ito, uh, gumagamit kami ng insecticide tulad ng Agrimec. Yan, mahusay po yan sa red spider mites. At pagdating naman dito sa isang insekto pa, ito makikita nyo sa puno, ayan, yung namumuti na yan. Yan naman yung mga mealybug. Ayan, pag ganyan, mayroon din siyang langgam kasi kinakain niya yung mga namamatay na insekto. Ayan, kapag ka hindi ito na nakontrol agad, dumadami ito rito, umaakyat at pumupunta rin dito sa dahon. Makikita natin nangingitim, namumuti dito sa ilalim ng dahon. Ayan, kaya nga kami nagbabawas ng dahon. Ayan, makikita mo yung maputi na yan. Yan. Yan, ito yung mga yan, ito yung mga mealybug. So pag nag-spray, ini-sprayan din yan. Tatanggalin muna namin yung dahon, ibababa dyan. At uh, pagka-spray nito, ini-sprayan na rin yung mga dahon na yan na nakalaglag para mamatay na yung mga mealybug. Sa pag-i-spray para sa mealybug, okay na yung mga mumurahing insecticide tulad ng uh, malatayon. Yan, kadalasan malatayon lang ginagamit namin. Pwede rin yung perfectayon. Basta yung mga para sa sucking insects. Ayan. Mas magaling po kung magta-try tayo ng mga mumurahin lang. Kung kaya naman yung mga insekto, bakit bibili ka ng mahal? Pagdating sa mga dahon, mapapansin natin kung minsan mayroong mga dahong namumula. Yan, katulad nito. Yan. Pero sa experience ko, itong Red Royal o itong mga hybrid ay matibay sa mga fungus. Kaya kahit hindi mag-spray ng fungicide ay kusang lumilipas yung paninilaw. Actually, ito ay medyo maraming dilaw nung mga nakaraang araw, pero sa ngayon, ayan, makikita po natin, green na yung kanyang kulay. Wala na yung paninilaw. Lumipas na. At pati ang pangungulot ng usbong na yan, ayan. Ayan, kusang lumilipas. Pero syempre, mas maganda kung mag-i-spray tayo ng fungicide para makontrol agad. Yan. Ang ini-spray naman naming fungicide ay yung copper base sa mga ganyan paninilaw ng dahon o yung pangungulot na tulad nito.
Pero tulad ng sabi ko, uh, ito ay lumilipas, kaya mapapansin mo, ayan, gumaganda na naman.